So what's up guys dito, may inaya ako limang chugads na TikToker. Mention nyo na lang kung kilala nyo sila. Tapos dito pinagta-tower dive nila ako dito. Kala na ata nila uwi na ako. Di nila, oh, eto freestyle na malupit, pam, patay. Tapos dito naka-maniac pa ako dito. Tapos nagalit sila dito sa akin. Pinagsisipa ba naman ako ang ganito, nila trip. <laughs> Pinagbasa-basahan ako dito. Tapos ito yung mga sumunod na nangyari.
You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac.
Tapos dito guys, habang pi-freestyle ako dito si King Nepo, bigla ako na-counter dito, nasipa ako bigla dito. Tapos yun to, ano, pinagsisipa nila ako dito. <laughs> Tapos ito yung mga nangyari.
Double kill. Double kill. Your team destroyed a turret. Maniac!
Tapos dito cheater pala sila kasi bigla sila nawawala. Raichou mapanakit. Gusto mo makakita ng Raichou na mapanakit, o eto isang kaltok para sa'yo.
Tara guys, laro. Para makuha, tingnan nyo lang yung profile ko.
Twerking like Miley.